Ngayong araw nga guys, ay nandito nga pala kami ngayon sa may Ayala Mall Circuit. Dito nga yan sa may Makati. At pupuntahan nga namin yung aming paboritong kinakainan ng shabu-shabu o ng hot pot. May ilang beses na rin kami kumakain dito guys, pero ngayon ko nga lang naisipan i-vlog. Ito nga yung Lan Hot Pot o yung kanilang shabu-shabu kung tawagin nga ng karamihan. At dito nga lang yan matatagpuan sa Ayala Mall Circuit. Ayan nga ay sa pagpasok pa nga lang ay makikita nyo na nga agad yung kanilang mga unlimited na kung ano-anong pagkain. At halos lahat na nga guys ng gusto nyo ay nandito na nga. Ayan at magsasawa nga kayo sa dami ng mapagpipilian. Pati nga drinks dito ay unlimited din. Meron nga rin sila ditong Coke, Sprite at kung ano-ano pa. Nung unang beses nga namin nagpunta dito ng asawa ko, hindi namin alam kung ano yung mga dadamputin namin sa dami nga ng pwedeng pagpilian nga dito. At mamaya nga guys, magugulat kayo dahil napakamura nga lang dito. Unlimited lahat-lahat pero napakamura nga lang. Talaga namang sulit na sulit lalo na sa mga malalakas kumain dyan. Sulit na sulit nga guys yung ibabayad nyo dito dahil talaga namang busog na busog kayo pag uwi nyo ng bahay. Tignan nyo naman yung mga seafoods, talaga namang napakarami at talagang fresh na fresh at napakasarap. At sa dami nga guys ng mga pagkain dito na pwedeng pagpilian ay hindi na nga namin alam yung tawag sa mga iba dyan. Kaya nga ang ginawa ko ay dumampot na nga lang ako ng dumampot dyan. Bahala na, sigurado naman kakong lahat yan ay kinakain at hindi nakakamatay. Kahit nga hilaw mo palang nakikita ay talagang matatakam ka na at talaga namang nakakagutom nga yung mga pagkain nila. Karamihan nga guys ng mga kumakain dito napansin namin ay mga Chinese. Talaga namang napakahilig pala ng mga Chinese sa mga ganitong pagkain dahil ang alam ko nga din sa kanila nagsimula tong shabu-shabu eh. Tuwing lumuluwas nga ako guys ng Maynila o ng Makati eh talaga namang naghahanap kami ng asawa ko ng mga iba't ibang klaseng kainan. Naghahanap kami ng mga kainan na hindi pa nga namin natitikman. Kaya nga ito yung pinakahuli naming napuntahan. Ito ang Lan Hot Pot Shabu Shabu Unlimited. Kaso lang pagkausapang unli eh talaga namang hindi makaporma tong asawa ko at ako nga lang ang tumitibag ng tumitibag. Tignan nyo nga at dito nakapokus sa puro gulay lang at ako naman ang nakapokus sa puro karne. Ayaw niya nga daw magkakain ng masyado at siya raw ay tataba. Eh mataba na nga ng konti dahil nga pag nandito ako lagi kaming kumakain dalawa. Yari na naman ako na to pag napanood niya sigurado bakit ko raw siya sinabihan ng matabang konti eh nagda-diet na nga daw siya. At eto na nga guys, ibinuhos na nga ni ate yung sabaw na aming lulutuan, ng aming paglulubugan ng aming mga pinagkukuha nga na kung ano-anong klase ng pagkain. Kaya nga pala may hati yan sa gitna dahil nga yan ay kalahating maanghang at kalahating hindi.
Dahil yung asawa ko nga ay hindi mahilig sa mga maanghang na pagkain at hindi niya rin kakayanin daw kainin, kaya pinagbubukod talaga namin kahit saan kami magpuntang kainan. At dito nga guys ay kayo nga rin ang gagawa ng sarili nyong sausawan dahil nga pag hindi nyo ginawa ng sausawan ay medyo may katabangan nga yung sabaw. Kaya nga nag-prepare sila ng mga ganitong karaming sausawan para kayo na nga ang magtimpla at magpaalat ng sabaw nyo. At dito nga ang paborito naming pinagsasama-sama ay yung sili, peanut at yung olive oil. At syempre nilalagyan din namin ng konting bawang para pampaganang kumain. At syempre napakaganda nga rin ng bawang sa ating katawan. Kaya nga sa tuwing kakain nga kami ay nilalagyan ko nga ng bawang yung aking sausawan. Lalong lalo na nga pag nagsasamgyupsal nga kami, eh talaga namang napakagandang partner ng bawang. At eto na nga guys, lahat ng mga pinagkukuha nga namin at sisimulan na nga namin ilubog isa-isa sa aming sabaw. Ayan nga, medyo naparami na nga kami ng kuha. Unang kuha pa lang yan ha. Pero mamaya kukuha pa ulit kami. At eto nga palang anak namin guys na si Seiya ay hindi nga pala kumakain ng mga ganitong klase ng pagkain. Wala nga siyang ibang paborito kundi yung fries ng McDonald's at yung chicken ng Jollibee. O di ba magkaiba pa. Ayaw niya ng fries ng Jollibee at ayaw naman niya ng chicken ng McDonald's. Kaya nga sa tuwing kakain kami sa labas eh dapat eh laging magkatabi yung Jollibee at McDo para nga hindi kami mahirapan bumili ng fries at ng chicken. At eto na nga guys, sinimulan na nga namin iluto isa-isa lahat ng aming mga pinagkukuha. Eto na nga, mukhang medyo luto na nga yung iba. At maya-maya nga lang ay pwede na nga kainin yan. Napakabilis nga lang lutuin yan dahil napakalakas ng apoy. At eto nga guys, kalalagay nga lang namin at parang luto na nga. Eto nga, titikman ko na nga yung sabaw. Oo, talaga namang napakasarap ng sabaw ng ganitong klase ng pagkain. Kasi paano nga namang hindi sasarap eh pinagsama-sama nga yung iba't ibang klase ng pagkain. Isda, baboy at kung ano-ano pang klase ng pagkain sa isang sabaw lang. Ang presyo nga pala guys ng kanilang hot pot dito ay for only 600 pesos plus lang sa isang tao. Ayan, bali sa aming dalawa nga ng asawa ko ay nagbayad lang kami ng 1,200 plus. At talaga namang sulit na sulit na nga sa halagang 1,200. Pero mas masarap magpunta dito guys kung marami kayo at puro mga malalakas kumain yung kasama nyo. Dahil talaga namang masusulit nyo yung kakainin nyo. Talaga naman lahat eh matitikman nyo sigurado at mauubos nyo. Kaya nga sa may mga barkada dyan guys na mahilig mag food trip, eh ayain nyo na nga dito nang matikman nyo na nga yung kanilang shabu-shabu. Marami nga guys klaseng hot pot dito sa atin sa Pilipinas, pero isa ito sa aming nagustuhan dahil nga hindi lang sa napakasarap ng pagkain, dahil napakamura ng kanilang unlimited nga. Lahat nga guys ay unlimited nga dito. Ito nga pati nga yung kanilang ice cream ay unlimited.
Kaya saan ka pa, di ba? Eto, pwede kayong kumuha dyan kahit ilan ang gusto nyo, basta kaya nyo ngang ubusin para may pang dessert nga kayo. Eto nga at kumuha nga kami ng tigi-isa at kami nga ay busog na busog na. Eto nga at hindi nga namin naubos, napakarami pang natira pero okay lang yan dahil halos sabaw na lang din naman yan. Eto nga guys, at uuwi na nga kami at maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood ng aming vlog. Thank you so much guys. Bye bye, see you next vlog.